Ni hao! Good morning guys! Welcome back po sa aking YouTube channel. So, maulang umaga po. Ayan, maulan dito guys sa Taiwan. Yung habagat na nararanasan dyan sa Pinas, merong part dito sa Taiwan na kasama rin po. Isa na nga dito yung Taipei. So, dyan sa bandang Kaohsiung, Hualien, ganyan, Chiayi. Sa mga bago lang dito sa aking channel guys, ako po ay isang OFW dito sa Taiwan. Nakakatrabaho dito ay isang caretaker. Uy. Ginagawa itong kwan guys, park. Dito kami nag-exercise si Lolo. O si Lolo, dyan nag-exercise. So naka-close siya ngayon kasi under renovation. So yun guys, samahan nyo ako mamalengke ngayong araw, Martes. Ayan, July 29. Ayan, malapit na mag-August guys. Malapit na ang birth month namin ng anak ko, si Chrislyn. Ayan, shout out kay Chrislyn Joy. At ayun, August na sa isang araw. Tapos magsi-September na guys, ber months na naman. Ang bilis talaga ng panahon ano. So yan, simpleng vlog lang to guys. Kasi wala na rin naman ako ulit ma-upload sa aking YouTube channel. So pagtiyagaan nyo na guys yung aking mga na-upload sa aking channel. Oh, hindi na rin tayo ganun ka-update sa YouTube. Pero at least nakakapag-vlog pa rin tayo, di ba? So kahit pa paano kumikita pa rin ang ating YouTube. Kahit konti-konting revenue lang. Kahit pa konti-konti pag naipon eh, dadami din yan. Di ba? So matyaga naman tayo eh. Ayun guys, lumakas na yung ulan. Pupunta muna ako sa Watson. Bibili lang ako ng vitamins ko kasi wala na akong vitamins. Lumakas na siya. Ito guys, nakabili na ako ng vitamins ko. Collagen plus vitamins. Maliit lang muna ibinili ko kasi wala pa tayong budget guys. Watson. Ano pala to? 99 lang siya guys, isa neto. Meron na siyang 50 pieces. Ayan. Ito yung iniinom kong vitamins guys. Oh, maulan.
Pag may pera ko, yung malaki binibili ko kasi pang matagalan na din. So, wala tayong budget. Ito na lang muna. So, let's go. Maulan guys, pero mainit. Yan. Mamimili na tayo. Gulay ni Lolo. Net. Yan, sarado pa yung net guys. 11 pa yung nagbubukas. So tara, samahan niyo ako guys. Mamalengke na tayo. Mga ubod guys. Laki ng pakwan. Jumbo pakwan guys. Dito na tayo guys sa gulayan. Bili ako ng kamatis ko. Kasi magsisinigang ako ng pampano. Tsaka ano, lalagyan ko hipon. Alam nyo naman tayo guys, mahilig sa sinigang. Sinigang is life. Magkano ba to? 149 ang kilo niya guys. Ah, isang kilo niya is 49 NT dollars. Maganda yung kamatis nila ngayon. Kaya dito ako bibili. Kaso hinog na hinog na. 2, 4. Tapos bili din tayo ng talong. Piniprito ko lang to guys. Ang isang piraso ay 10. Pangit yung talong nila ngayon. Oh. Ang haba ng talong dito sa Taiwan guys. Oh. Ganyan po ang mga talong dito sa <laughs> Taiwan. Mahaba. Sana all mahaba, di ba? Sana all mahaba. Yeah. Tapos, gulay naman ni Lolo. Gulay ni Lolo guys. Ito, 2 for 50. Dalawa na bibilin ko para, kasi ang isa is 30. Mga mushroom ni Lolo. Tapos, may okra pa ako dun. Pero, bili na rin tayo. Eh, meron pa ako doon okra. Ito na muna. Tapos, ito din, 2 for 50. Para ano, para guys, ano, makamura tayo. Ayun lang naman. Tapos, maganda ba yung pechay nila kayo? Baka pangit eh.
Ito lang muna. Ito lang muna guys. Nakabili na ako ng gulay guys. Bili man tayo ng hipon. Ito guys. Dito ako bibili kay kuya ng hipon. Ayan. Halagang 100 lang. Siguro mga 8 pieces to 9 pieces yan guys. Lapan mo yan may ipay. Ganun. Suki na ako ni Laupan. Sheshe Laupan. Sheshe. Binibigyan niya ako ng isang halagang 100 lang. Tapos bili man tayo ng talbos ng kamote. Hindi na ako nag payong. May hood naman ako guys. Tsaka medyo humina na yung ulan. Ayun, dito ako guys bumibili ng kamoteng kahoy. Ay, talbos ng kamote. Ayun. 23 ang kilo. Ganito lang siya guys. Oh. Kaya ganyan lang siya. Tapos kikiluhin na nila yun. Walang ano, upo dito. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, ganyan. Dito naman tayo sa manok.
我讲的是户数啊，你超过几户，你的那个自住就没有优惠了啊。
Ito guys. Ito guys yung binibili.
啊，你看你有法度囝遐济人好耍无？对无？
超过四户，四户以上，那个税率就加倍了啊，每加一户再加倍一次啊。
啊，彼两岁岁，你若摕著新厝，你持有未满几年吼，彼。
反正到时候看税单就知道它的税单都很。
Bumili akong pampano ko guys. Yung isda ni Lolo wala daw. Naubos na. Dami isda. Iba-ibang klase. Ay, lakas na ng ulan guys. Ayun, nakapamalengke na rin ako. Kaya isda na lang bibili natin. Babalik ako doon kasi wala isda ni Lolo.
Yun na lang naman. Ay, makapamalengke. Yun guys, tapos na po tayo mamalengke at pauwi na ako ngayon. Ayun na yung aking napamalengke guys. Ayun. At medyo mahina naman yung ulan ulit. Mamaya bubuhos na naman yan. So, thank you guys for watching. Salamat po sa pagsama ninyo sa aking pamamalengke ngayon kahit maulan guys. Ayan. Ingat po tayong lahat and God bless po. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Thank you guys for watching. Bye!